Magandang araw mga kaibigan, kamusta po kayo? Welcome back po sa aking channel. At ito namang share ko sa inyo mga kaibigang video ay ito ay ginagawa namin kapag kami ay nag-aasinta sa mga firewall na medyo alanganin. Kagaya na po ng halimbawa po na ang kapitbahay po natin ay mas mataas ang ating pinagginagawang bahay kaysa sa ating katabing karatig bahay. Ito ganito ang aming ginagawa. Pinapalitada po muna namin sa baba yung aming hollow block bago natin iasinta.
Hindi, patagan ng ayos. Ay, kasama ka sa vlog na, ay. Yan, are, tinitraining na natin itong isang maligalig nating helper. Ganito ang training namin eh, pagka gusto magmason. Sa baba pinagpapalitada, hindi mo na pinagpapalitada sa taas. Oo.
Training ba to?
Oh, training yan, training.
Sa baba. Sa baba tinitraining ka na.
Sa baba na muna tinitraining para sigurado hindi masasayang halo.
Oo, papasado. Para ako papasado ka.
Oo.
Para pag finish, walang patak na halo.
Oo, pa.
Di ba ang training dito eh? Batangas.
Ah, harangan mo naman.
Halo na nga siya,
Halo na.
Dito po.
Pasado mo na ako vlog, ah.
Tanga, hindi ko naman pinapakita mukha mo. Oh, baka sumikat ka.
Bakit? Tuturo ko kayo paano magkulay. Dito ah. Ah. Pare, oh, sumikat ako. Dahil sa akin, tumaas ang aking views.
Pagkatapos nga na ng pulihin yung ating pinapalitada, ginuhitan natin ito sa kung naaayon doon sa kamada ng ating hollow blocks. Sabi ginuhitan natin yan para pagka medyo nakatigas-tigas na, igagrind na natin, igagrinder naman natin yan. Kakatingin natin ng grinder para maghiwa-hiwalay. Para maghiwa yung ating hollow block. Gaya po nilang sa video yan, eh, ginagayat ko na yung hollow blocks, ang hollow blocks na yan.
Ano mo ba ng
Ah! Toy! Alright!
Bale, isang side lang ating pinardahan diyan mga kaibigan kasi yung may palitadang yan, yan ang lalagay natin sa labas ng ating asintada. At yung loob naman ay siyang yung walang palitada dahil mas madali naman tayo maglagay ng scaffold sa loob at pati hindi na tayo makakabala sa labas.